Tumanggap ng tatlong mahahalagang proyekto ang twenty-sixth Infantry Ever Onward Battalion mula sa mga miyembro ng House of Representatives ng Agusan del Sur at Provincial Government ng Agusan del Sur tulad ng Multipurpose Building, Multipurpose Bleacher at Rain Water Collector System. Formal itong itinurn over ni na Agusan del Sur First District Congressman Honorable Alfelito M. Bascug, Agusan del Sur Second District Congressman Honorable Adolf Edward G. Plaza at representante ni Agusan del Sur Provincial Governor Honorable Santiago B. Cane Junior na si Agusan del Sur Vice Governor Honorable Samuel E. Tortor sa ginanap na seremonya sa Battalion's Rear Command Post sa Camp Masendo, Zamora, Talacogon, Agusan del Sur noong Oktubre labing-walo. Sa kabilang banda, nagpahayag ng pasasalamat si twenty-six I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Sandy Maharocon sa dalawang congressmen at local chief executives na nagbigay ng naturang mga proyekto, gayon din sa iba't ibang partners at stakeholders na sumuporta upang maging posible ang naturang proyekto. Positibo itong makakaapekto sa moral at kapakanan ng Ever Onward Troopers at mas magpapahusay sa pakikipag-ugnayan sa mga stakeholders. Ang aktibidad ay dinaluhan din ng representante ni Talacogon Agusan del Sur Mayor Honorable Pauline Marie R. Masendo na si Talacogon Vice Mayor Honorable Melchor P. Demegillo Senior, Sangguniang Panlalawigan members, Sangguniang Bayan members, barangay officials ng Barangay Zamora Talacogon na pinangunahan ni Honorable Teodolo L. Tanduyan at iba pang partner agencies ng naturang unit. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.